Hindi.
Hello, Chuki! Chuki, Chuki! Isang magandang day sa inyong lahat, mga Chuki. Saan mang sulok kayo ng daigdig. Maglalagay tayo ng konting mantika muna, mga Chuki, bago tayo magmaritesan. Ayan. Galing lang tayo, mga Chuki, sa work ngayon. And then, dumiretso na rin ako sa bilihan ng mga gold kasi alam niyo naman, mga Chuki. Nagbi-business tayo ngayon ng gold. Sideline lang natin, mga Chuki. Okay. Sa mga nais bumili ng gold, dito sa Saudi Riyadh lang muna tayo. Stop muna tayo sa Pilipinas kasi wala nang uuwi. Please comment down <laughs> below kung gusto niyo bumili ng gold, mga Chuki. Ayan, pag medyo nag-brown na yung ating bawang, ilagay na natin yung ating sibuyas, mga Chuki. Ayan. Gisahin lang natin yung sibuyas hanggang sa medyo mag-translucent. Okay? Yung translucent, yung medyo naamoy na ninyo na luto na yung sibuyas, eh, okay na yun, mga Chuki. Okay? Huwag na kayong masyadong mag-worry. Ayan, mga Chuki, pag magustuhan mo yung aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share again. At sa mga bago nating subscribers, thank you. Sa mga new viewers, sa mga nagko-comment, sa mga nagla-like. Ayan. Pag naamoy nyo ng luto na yung sibuyas, ilagay na ninyo yung inyong kamatis. Ayan. O, diba? Ayan, pag nilagay na ninyo yung kamatis, ilagay na natin yung ating corned beef, mga Chuki. Ayan, ang corned beef. Pagkatapos, Chuki, takpan natin para hindi sayang yung gas, para madali maluto yung ating kamatis. Balikan natin uli. Ayan, Chuki, naamoy ko na yung ating corned beef, mga Chuki. Ang sarap na ng amoy. Ang amoy-amoy. Ganyan, mga Chuki. Pagka petsa peligro, dapat tayong mga OFW, marunong tayong mag-budget. Okay. Para lang medyo may lasa yung ating niluluto, mga Chuki. Ilagay na natin yung ating ampalaya, mga Chuki. So, madaming ampalaya ito, Chuki, ha. Ako lang yung kakain dito. So, mga good for 3 days na natin to, mga Chuki. Itong ampalaya na to. Okay? So, good for 3 days. And then, maglalagay lang tayo ng Sili mga Chuki, ayan. Dapat mayroon tayong mga chili Chuki. Maglagay tayo ng pepper. Ayan. Maglagay tayo ng salt. Okay. Huwag na pakadamihan ng salt kasi hindi yan maganda sa mga may high blood mga Chuki. Pagkatapos maglagay tayo ng konting tubig para maluto naman yung ating gulay mga Chuki. Huwag naman pakadamihan kasi baga magiging sabaw na yung ating ampalaya. Pagkatapos takpan muna natin and magmarites tayo, maglinis tayo, balikan natin mga Chuki. Mga Chuki, meron tayo dito ng 4 na pirasong itlog habang pinapakulo natin yung ating ampalaya. Ibabatil muna natin yung ating itlog mga Chuki. Ayan. 4 na piraso lang, budget budget. Mga Chuki, ito na yung ating niluluto. At ayaw din natin mga i-overcook yung ating ampalaya kasi hindi talaga masarap yan pag overcook yung ating gulay. Masarap lang mga Chuki sa ampalaya, yung medyo crunchy-crunchy lang siya at hindi yung masabaw naman, okay? So sakto lang, kung nakita ninyo, oh, yung sabaw natin, tama lang siya para maluto yung ating ampalaya mga Chuki. Okay? Ayan, kung di ka pa nakapag-subscribe, baka makalimutan mo, ilalagay na natin yung ating itlog. Ayan, para perfect yung ating ampalaya con corned beef mga Chuki. Ayan, kung di ka pa nakapag-subscribe, please don't forget to click subscribe, like, and share. Ayan mga Chuki, di ba? So kung OFW kayo, living alone na naman, tulad ng sinasabi ko lagi mga Chuki, huwag na kayo bumili ng pagkain, lalo na pag may mga high blood kayo, kasi pag bumili kayo ng pagkain ninyo, hindi nyo kasi alam kung paano pinrepare yung kung gaano kadami yung mantika, yung asin, baka mamaya maraming mga Knorr cubes, magic sarap, yung mga ganun-ganun mga pagkain ninyo, mga Chuki, eh. Diyos ko, mag-ingat kayo sa mga health nyo, ha? So ayan, Chuki, takpan muna natin siya ng mga 2 minuto para maluto lang ng konti, ng bahagya. Okay mga Chuki, after 2 minutes, ito na yung ating niluluto. Wow! So yummy. Diba? Wow! Wow! So ayan na nga Chuki, diba? So delicious.
Ayan mga Chuki, pag ganito na yung ating niluto, ayan, kakain na tayo, okay? Kain na tayo! Tara mga Chuki, kain na naman tayo mga Chuki. Wow, init pa ng ating ulam mga Chuki. Grabe, ang sarap oh. Ayan mga Chuki. So ang partner na talaga nito Chuki is white rice. So parehas lang to mga Chuki, bagong luto din yung aking kanin. So ayan, saktong-sakto dito sa ating niluto ampalaya con carne. Ayan mga Chuki, di ba? So sa mga nagtitipid dyan, pwede nyo gayahin ito mga Chuki. Ayan. Kuha tayo ng konting sili, pagkatapos kuha tayo ng ampalaya. And nalagyan natin ng konting kanin. Ayan, saka natin hihipan muna natin mga Chuki kasi nga bago luto, mahirap naman pagka mapaso yung ating ngalang-ngalang naman mga Chuki. Grabe, oh. Grabe mga Chuki, grabe ang sarap talaga niya. Alam nyo ba yung amoy ng corned beef? Amoy na amoy dito, sakto sa ating dinner for tonight's video mga Chuki. So ayan mga Chuki, tapos mamaya itong tira kong ulam is babaunin ko na ito. Lalagay ko lang siya sa ref mga Chuki. So ipo-portion ko siya ng 4 portion. Ibig sabihin eh 2 araw to 3 araw ko siyang kakainin. So ayan, o, diba? Ayan, tingnan natin. Oh, ang sarap mga Chuki, diba? O, ayan. Ayan mga Chuki, kung gusto mo pang manood ng iba kong mga video, kung nais mong nagtitipid ka rin, katulad ko talaga na 300 lang talaga yung budget sa isang buwan, eh, try mo yung mga recipe ko mga Chuki, okay? So itong nabili ko kasi ampalaya mga Chuki, ang kwento nitong ampalaya na to is 2 kilo yung binenta sa akin, 2 kilo for 5 riyals lang mga Chuki. So, kumbaga sa pera natin dyan is, magkano ba siya? 30, 30, 60, 75. 75 pesos, 2 kilo mga Chuki. So, ayan, kinumpit ko pa talaga from Saudi Riyals to Philippine money. So, ayan mga Chuki, thank you for watching. Stay safe!